Ang buntag pud, ma'am.
Mayong buntag si mo diha, Christine.
Ang buntag pud, ma'am. Sa iwa po niyo nang ani oy sa may.
Ang Christine ka nang kuha naman ko, di ba? Tulo na ka buwan nga wa mo'y bayad-bayad sa boarding house. Unya, Ani ko sa inyong saad nga mobayad mo karon.
Unya?
Unsa may plano ninyo, mobayad pa mo o mobayad pa mo?
Ay, naka, ano, ma'am, oy. Kanang, pangyo sa may ma'am B. Kay, naman ko'y kuwauno na kung bana manggod sa iyang gitrabahuan. Sweldo to niya. Mao nang, mao to yatay na mo to tanin sa imo. Pangyo, mi ma'am B. Balag, kanang, sunod adlaw na lang yung bayad unta.
Hoy! Di jud ko musugot ni Ana di ay Christine. Di jud ko musugot ni Ana kaya ang gisaad sa kuan ni Luther karong adlaw.
Ah.
Nga mani ko dire. Unya asa may ang giingon? Og balita na ako.
Grabe naman ka, oy.
Wa naman daw na trabaho na si Luther.
Pero kung ba naman good ma'am, gugihan na siya. Dili na siya mawada og mga extra-extra.
Unya, unsa may pambayad ninyo dire? Kuha na lang, grapas na lang, kanang thank you na lang ang tanan. Pangawa na lang mo dire.
Ay,
Pangita na lang mo like boarding house.
Kami bahadlo ko nimo nga kamao ta ni boarding house nimo.
Oh.
Daghan pa kay mga ilaga, daghan pa kay mga sus, mga hawa mi ay.
Amaw ba?
Mga hawa mi kay pangit ka ning boarding house nimo.
Pangit lang, iwa mo kabayad.
Ha?
May nga ka pangit, iwa kabayad.
Mahal ba kayo ka makakolekta mga tubig kanang bill sa tubig?
Ha, bayad mo sa boarding house, oy. Kung dili mo bayad, panghawa mo dire, ha? Panghawa mo dire.
Manghawa gid me.
Panghawa mo dire. Hoy, Luther!
Dako kayo ning tabang sa among pamilya mga. Dako kay mig masave ani. Dili na may magbayad sa boarding house. Banang ay kabala ka maha. Amon tabang-tabang may para pagkonsumo ba. Ay, salamat jud kay maha.
Salamat kay ma.
Ay, wala na eh. Kuan na, oy, kay saragod na. Kita-kita raman taon magtinabangay. Kamo, ayaw mo kabalaka, ha? Unya, unsa may plano ni mo, Lote? Ha?
Ang plano ta ako, ma, nga magtrabaho na lang sa siguro ko dito. Og ang imong anak nga si Christine, diri na lang siguro siya sa bukid og bantay na lang mga bata kauban ka.
Eh, dili Loter uy.
Ah, ha?
Eh, dili kanang <laughs> sorry ha, karon na nako isulti. Nako gi-applyan nga trabaho.
Trabaho? Di ba man ka nagsulti sa kuha na, Christine?
Oh, sorry. Nak! <laughs> Nak! I miss you, nak. Imingon ko ko nimo, nak. Ay, nakoy Lubong nimo. Dara, dara, oh. Tingnan nimo nga kuan nga tong chocolate kay ganahan ka ay nimo.
Salamat, ma.
<laughs> Anong gusto naman ka taong ka oy. Ang imong papa asa man?
Okay lang, ma.
Ha? Kay nakoy regalo sa iya hagi. Palitan ako siya turbo. Og <laughs> si mama, asa man si mama, lola nimo?
Kuyog man to sila.
Oh.
Lola og si Papa.
Asa man ito?
Nag-inom na po to silang duha.
Oh, nag-inom?
Okay, muli na diri sa balay. Kuan naman, kanang gabi na. Kasi mga hubog na na sila.
Oh, moinom di mong lola?
Pero hindi man nahubog si Papa. Kuyog sila ni Lola.
Oh, sige, okay lang na naka. Kay nga tigwa lang nang puna sila. Pero wala pa na sila nang uli.
Wala pa man, kay kada gabi, dugi man na sila maguli.
Oh, mao ba nak?
Madali ma, diri ta sila sa balay, ma.
Oh, sige, sige, abala na tong akong pasalubong nimo.
Umangkan sulti ha. Muli, hindi ka. Nakainom ang gugo. Sorry kayo.
Ngayon karon naman nimo gisulti nga magsige di mong inom sa ko inahan.
Ay, lingaw naman na.
Ginamay-namay pa nimo akong inahan, ha?
Lingaw-lingaw na na. Hindi sabay na ko si imong mama. Imo mo nang inahan. Ako, ubog, eh, matulog sa ta.
Dili ka maulaw ba no nga gina akbay-akbayan nimo akong mama. Ginakisan-kisan nimo sa naong.
Eh, inahan na nimo palangga na ko imong mama.
Taong ka, uy. Lagi kabalo ko nga inahan na nako, inahan na po na nimo, pero eh, lain magud sa akong pananaw manggod. Unya ko pagpudyon mo parehas.
Sagdi
Ikaw ba? Ay ko pag
Bugang ko.
Sige na, sige na, tulog na diha.
Eh, dili ba? O, magugoy. Kanang kay istorya lain, kundi ang imong mama.
Ako di ay, pwede mo ko nimo makontak, pwede ko nimo maistorya. Lutay, wala ta nagbulag. Ha? Asawa gihapon ko nimo.
Ah, sige na, sige na.
Pwede ko nimo sultihan.
Kalit kay imong pag-uli pa, o man lang gano'n.
So kailangan pa na yan. Gusto ta kayo surprise. Sabi pa na akong malipay ka nga ni uli ko.
Oo, nalipay gani ko.
Sabi pa na ako maginaminam ka na ako.
<laughs> Oh, sige na, sige na, sige na.
Palitan pa naman ta kag turbo kay gusto na ko inomon na to ni.
Ah, lagi, sige na.
Pero paminaw na ko murag wa na makay gana na ako.
Ay, matug sa ta, tug kay upo ko.
Sige. Gabian jud ko makaulit diri oy. Ay, 3 months na jud ko makaulit diri sa balay kay sayang man pud ang pamasahe. Padala na lang nako. Kaya lang masulod ko. Asa ka itong mga anak na ako eh.
Uy, naman ako mga anak diri sa sala. Eh, pero na makani sila diri nga wala man sila sa kwarto. Eh, nak, di na nako sila pugawon. Naman ka diri, ha? Palit sa kwarto ka. Sige na.
Si Lula, si Papa dito sa kwarto.
Ha?
Si Lula o si Papa na sa kwarto. Tulog ta ko, ma.
Sige, ingat ako. Murag lain man akong paminaw eh. Siyang lola daw papa na sa kwarto. Ah, abring portahan sa ilang kwarto ni mama. Ako silipon dito sa iyang kwarto.
Kana, Luther, kana, ganahan kay ko, anak. Wala. Ako tinggal bili. Ay, nakunot na nagsamot.
Ganahan kay ko si mo, ma.
Ganahan mo kay ko si mo, Luther. Oy.
Ah, si mama man nagsilot. Gusto man sila diha.
Sige pa. Sige pa.
Kung ganahan kami, gusto ka mag-helicopter ko. Ay, kaganahan kay ko. Gusto ko 69, Luther pa, oy.
69 mo gusto.
Oh, ganahan ko, anak.
Wala ni, ah.
Ipito na ko, gahod man ko mo balance dire.
Mga lukot ginang kunot ni mo ron.
Ah, sige lang.
Palukoton ginako ng kunot ni mo ron.
Akong sudlan sa kwarto. Ma?
Ah.
Luther?
Christine,
Ay,
Tin?
nganong naa ka diri, Christine?
Wala mo'y mga sinina. Unsay pasabutan ni ma? Unsay pasabutan eh?
Sorry kayo, Tin. Sorry kayo, Tin. Kanang, gusto na ko si Luther, Tin. Ug, gimahal na ko siya.
Christine, pasaylo ako, Christine. Gimahal ako imong mama, Christine.
Mahal ninyo ang usa-usa!
Sa panahon nga naa ka diri. Ha? Kung naa pa lang ka diri, dili ni mahitabo. Wala ka diri. Oras ka kinahanglanon ti ka, lalaki ko nga naa ko'y panginahanglan.
Gihimo pala nimo og excuse sa Luther, ha? Inana ko na, inana po na nimo. Anong gibuhatan nimo sa ko, Luther, ha?
Pasaylo ako, Christine.
Wa ba ka giloon sa imong gipabuhat sa akong inahan? Ha?
Mahimo, Christine, apan lami ang imong mama, Christine. Balag mga lukot na ng kunot, Christine.
Yes, that's correct. That's correct, Luther.
Kaluon din yung duha, kaluon din yung duha. Dili na ko kuan mahiya, mabuhat di mo ni.
Pasaylo ako, Christine.
Dili.